Maingay, ha?
Good afternoon mga kalapatids. Nandito tayo sa loob ni Gabon. Ano yan?
Bibiano.
Rebiano?
Bibiano.
Bibiano. Okay, Gabon Bibiano. So, siya yung possible winner natin ng ano, YB Open.
Oo,
Oo, YB Open. So, check natin yung ibon. Okay. Taas, oh. Taas. Ganda loft. Ganda location. Lalo na yun, eh, pinagagawa niyang loft po. Hindi pa tapos eh.
Ang patapos.
Okay. Oh, check natin ibon.
Ewan ko. Hindi, hindi makita. Ang kita nito lagi dito kay Oli. Kay Oli.
CPRC 24 240 8531. So check natin sa ating mahiwagang papel.
Okay na.
Yan. Gabon Bibiano.
Hmm?
CPRC 24 240 8531.
Pangilang ano?
BHDB8 nasa yung sticker.
Matagdi. Oo, ano, sabi ko, ay putak na sila ng
Yan. Pakikuha, sir.
Hmm?
Okay, pakidikit na rin.
Sino naglaki ka? JR. Pumasok?
Yeah, dito, dito.
Pumasok.
Ay, hindi pala, dito. <laughs> Oh.
Hmm.
Hindi, ito.
Ito.
Financer dapat eh. Ang ano, pagka doon di ano eh. Pagka doon di nanalo, wala nang pamasko, bibenta ng NMAX.
Yan.
Ano,
<laughs> Baliktad na. BHDB8 yan.
hmm.
BHDB8. Okay, pakawalan. Grisil, favorite ko palang kulay itong nanalo na to. Oo, oh, oh. Wow. Habol.
<laughs> Hindi habol, boss.
Babae ba yan?
Lalaki?
Ha?
Sarado pa eh. Sarado pa.
Hindi.
Hindi, naka ano eh. Naka double trapdoor eh. Talaga nakikiuso eh. Oo, oh, double check, double check. Walang kahirap-hirap papasukin.
Naglit.
Ito. Oo, may
Ay, maganda, umikot-ikot muna siya eh.
CPRC 24 2408531.
Yan, oo.
So, okay. Okay, shoutout, shoutout na lang, sir.
Ah, shoutout sa ano, sa Team Pangulo.
Timpantihan.
Kay ano, sa Core, kay Bong Porlas.
Ayun.
Saka kay ano, Boss Ome.
Oo, oh, para sa ano, pero
Ayun, oo, si Ome. Si Romelet Lopez.
Yung pantihan.
Okay. Oh, ikaw naman, sir. Shoutout ka na rin.
uy, Vin, financer wala eh.
Oo, shout out, shout out, shout out.
Shoutout pala sa pinanser namin kay Kenneth. <laughs> Magpakita na.
Kenneth ano?
Kenneth Marangan, saan ka na?
Ayun. Ayun, tag team winner. Shout out, shout out.
Okay, tag team, tag team.
Shoutout kay ano, kay Bong Porlas, saka sa team ano, Team Pangulo.
O, sa mahiyain.
<laughs> Mahihain ako.
Oh, shout out mo girlfriend mo. Baka may girlfriend ka.
Tatlo yung tangina, tatlo na nga anak ko.
Oh, di shout out mo yung kabit mo.
<laughs>
Baka may kabit ka, bigyan mo ako isa. Okay, hanggang dito lang po mga kalapatid.